Okay, so yun nga po, pag nagpapagamot kayo sa China, kailangan talaga may pera. Kasi yung gamutan dito, hindi po siya shoulder sa ospital. Kumbaga, hindi siya charity. So, sariling pera mo yung gagastusin mo. Pero, malaki naman ang chance mo na ma-prolong pa yung buhay mo. In fact, kanina, grabe kasi ni-deposit na ni Ma'am Ga yung pangbayad namin sa itong treatment na to. Hindi namin alam na meron pa pala silang ipabili sa butika. So, ang natira naming cash dito is para na lang sa pagkain. Kasi ang pagkain po, hindi po libre ha. Sa atin, sa pasyente po. Pero ang kagandahan dito sa pagkain nila, mura lang. Kung pupunta ka ng palengke, may 300 yuan ka. 300, ang dami mo nang nabili. Ang dami mo nang mabili sa 300 yuan. Okay, so ito yung pinaka-exciting na part na kanina, nagpunta si Dr. Li doon. Dr. Li ba yung gwapo na medyo payat, yung nag-escort sa amin papuntang PET CT scan. Ayun, nagdala siya ng resibo. Sabi niya, ito bilhin niyo to sa pharmacy. Tapos tinanong namin magkano. Sabi niya 5,000 RMB, 5,000 plus RMB. So that's around mga, magkano yun, Day?
40 plus.
Mga 40 plus, 40,000 pesos. Hala, wala naman kaming cash dito, Day. So, alam niyo po kung anong nangyari, as in, umiyak talaga ako kasi pag sabi ni Miss Arlene na, Dr. Li, borrow money. Hala. Pag sabi ni Miss Arlene na, Dr. Li, borrow money, wala siyang dalawang isip, Day. Kinuha niya yung cellphone niya at in-scan doon sa QR code na nasa papel. Pinautang niya ako ng almost 50,000 pesos kasi ang ano yun eh, 5,200 plus na yuan. So that's about 45,000 pesos. Wala, pinautang niya ako. Kaya sabi ko, no, ang galing-galing. Pero kailangan magpautang. Umutang ka, bayaran lang, bayaran mo yun kasi para hindi mawala yung tiwala sa'yo. So, isa yun sa mga pinakamagandang nangyari sa akin today. Yung pinahiram ako. Take note, doktor pa yan ha. Doktor yan, pinaka-doktor. Isa yan sa haligi dito sa ospital na to. Mataas yung kanyang posisyon. And pinahiram ako ng almost 45,000 pesos or sa yuan or RMB, it's yung kwarta nila is 5,264 to be exact. Nandun sa ano, nandun sa papel, hindi ko nakalimutan. Kaya Doc Li, Eh, alam ko naman talaga na hindi nanonood yun sa video ko kasi hindi uso dito sa kanila yung Facebook. Hindi uso sa kanila yung Marites.
I-share ko, share.
Oo.
Ibigay ko.
Ano day?
Akong ipahatag niya.
Ayaw, uy. So, yun. Hindi naman talaga yun manood ng ano, ganun-ganun. Pero alam ng Panginoon yun na talagang sobrang bait niya. Grabe. Wala akong masabi sa kabaitan. Si Doc, yung nagsundo sa amin sa airport, si Dr. Mo, yun si Dr. Lee, yung nag-guide sa amin papuntang PET CT scan. And si Dr. Cho today, katong director.
Chu. Director.
Si Dr. Cho yung mas, oo, pinasign lang ako.
Nga gipa-assign ra ka.
Siguro, ano yun, sino mas malaki ang posisyon?
Dr. Chi.
Si Dr. Cho.
At saka si Dr. Mo, pareho lang sila.
Si Dr. Mo. At sa mga nagtatanong para yung Fuda Hospital, malapit lang kami sa Fuda Hospital.
Na doon galing si Dr.
Kasi ang daming nagtatanong na Fuda Hospital lang daw ako pupunta.
Mo.
Same pa rin yun kasi si Dr. Mo, galing yan ng Fuda. Tapos nag-transfer siya dito sa Jinshasu. It's because mas high-tech ang facilities nila dito. Thank you so much. As in, wala na akong masabi pa, Lord. Maraming salamat sa all the provisions. Ang daming binigay ng Panginoon na talagang ang dami niyang binigay na ano na mapagkakataon na wag natin sayangin. Kaya thank you so much sa lahat ng mga tao. Hintay lang po tayo, nagagaling talaga kaming lahat.
Amen.
Thank you so much.
Unya, ang pharmacy, ihatod pa jud ang tambal, no?
Oo, pharmacy. Ihatid sa room yung gamot.
Oh my God, the doctor.
Let's go.
So, yeah, we need to with
Ah, yes.